Saan ba yung mumigi? <laughs> Oh, malengke na naman kami. Ano ba yan? Buti sinamahan ako ni Miggy. Sakit kasi ng ulo ko.
Konting grocery lang ang bibilhin namin ngayong araw dito sa Superstore dahil balak naming mag-Costco bago bumalik ng pasukan sila Miggy. Nagtaasan na naman ang presyo ng mga bilihin ng gulay at prutas dito sa Canada. Ito ngang mga okra dito ay nagkakahalaga ng $4 per pound at tignan nyo nga naman at ang liliit, yung iba ay parang nalalanta na. Kumuha rin kami ng siling maanghang pangsawsaw sa bagoong, kaya nga lang wala silang paninda kaya ito na nga lang binili namin, siling Amerikano panghalo sa mga ulam. Bumili na nga rin kami nitong kamatis dahil yung mga tanim namin kamatis sa bahay ay wala pa ring nahihinog hanggang ngayon.
Walang masyadong tao, guys, sa grocery. Ayan. Na nga rin kami nito isa. Nilagang baka. Nilagang baka. Pusit. Oh. 10.88. Pusit. Adobong pusit. Ah, ganyan. Ay, good naman, anak. Okay, good. Chocolate. <laughs> I said the white milk.
I had milk chocolate when I was like 6 years old.
No, excuse me.
I never tasted that in my
Buti na nga lang itong kasama kong bata ay alam na niya yung mga kukunin niyang grocery na mga kailangan niya sa bahay. Nandito naman tayo sa kabilang banda para kumuha ng dalawang supot na tinapay. Sabi ko nga kay Miggy ay i-check muna niya yung date ng tinapay bago niya ito kunin. Sobrang mamahal na nga talaga ng mga paninda ngayon. Naalala ko kasi 3 years ago, wala pang pandemic, ay ang mumura ng mga tinapay. Nasa $2 something lang yung mga tinapay na binibili namin. Pati na nga rin yung mga canola oil na binibenta nila dito. Dati $4 something lang yun. Ngayon guys, alam nyo ba na $9 something ang isa? Minsan nga kapag nag-sale sila, nasa $8 something. Sobrang mahal talaga guys. Halos mag-triple na nga yung mga presyo. Dito naman tayo sa kabilang banda, yung mga bilihan nila ng chichirya. Syempre kapag may kasama tayong bata, hindi mo talaga maiwasang hindi bumili ng mga chichirya. Pati na nga rin ako ay napabili na nga rin para may makain din ako sa bahay at may makukutkot habang nanonood ng TV. Pagkatapos naming mamili ng mga chichirya ay dumiretso na nga rin kami dito sa cashier para makabayad na at makauwi na. At yan lang naman yung mga napamili namin ngayong araw. Ewan ko nga ba guys at hindi ko talaga mabudget ng maayos yung grocery namin dito sa Canada. Alam nyo ba na sa isang linggo ay tatlong beses nga akong mag-grocery. O ayan guys, pauwi na kami at hanggang dito na lang yung video natin ngayong araw at wag na wag ninyong kakalimutang i-follow ang ating Facebook page, i-like and share at maraming maraming salamat. Bye-bye!